Hello mga kakusina, di ba? Ito naman ang ano to, dapat talaga ang tinapay ni Inday Jennifer sa araw ng linggo, ano lang, 2.5 ang pa-order, di ba? Gumawa siya ng extra, di ba? Naging 3.5, buti na lang. May nag-accept naman, parang dalawa lang din naman ata yung minessage ko kung gusto nila si Spanish bread kasi nga, nagplano ako kung i-ubi bread Spanish ko ba. Eh, nag-ano na ako, yung nauna kong post Spanish bread niya. Kaya pinagpatuloy na ni Inday Jennifer na Spanish bread. Kasi nga, di ba, mahal din naman kasi yung ubi bread Spanish, di ba? Eh, doon na lang tayo sa Spanish bread kasi medyo kere-kere lang yung presyo kung gusto man ng aking mga suki. Tapos, ayun nga, may kumuha nga nung isang box. Kaya, ayun, kompleto yung 3.5 box na patinapay. Kasi nga, yung aking suki, half box lang ang gusto din. Kaya may 3.5, baka nagchat, ay, medyo na pala kasi nga yung akin ding ano, medyo minsan 1.5 lang na box ang kukunin na patinapay. Pero ayun, ang ginawa ni Inday Jennifer ay si Spanish bread, half ubi bread, half pandikoko. Yun, kasi pareho yun eh, parang kung ano, dalawang box yun ng half ubi bread at half pandikoko, di ba? Ayun, kumita na naman si Inday Jennifer na may pangbayad sa kanyang mga kautangan. Kaya salamat, salamat sa aking lagi-lagi sa aking mga suki. Kahit na masakit na yung mga kamay-kamay ni Inday Jennifer sa kakabilog ng ube bread, sa kakabilog ng Spanish bread, sa kakabilog ng pandesal. Hindi po ako nagrereklamo sa ninyo. Nagpapasalamat po ako. O, di ba? Ramdam na natin talaga, bare months na bare months na. <laughs> Last month pa naman yung bare months, Jennifer. September, October na, Jennifer. Kaya last month pa yung bare months. O, di ba? Kaya more, more, ay, ba, na, yung pala, ayun ba? Naiba na naman siya kasi pala may nag-order na naman pala sa 24 ba ng December. Hindi ko pala, meron dito sa cellphone ko pero hindi ko pala nalipat doon sa papel para easy to see lang. Easy to see. Para ba hindi ko na kailangan yung cellphone ko sa 24, doon lang sa papel-papel. Oh, kasi doon ko na nililista-lista. Kaya mag-order na kayo kasi 12 box lang na allowed sa ating patinapay sa 24 of December. So, mao ra kini. Salamat sa pagtanaw. Hangtod sa sunod. Mama, chup chup. Enjoy. Bye. <laughs> Hindi pa nabuang na po siya ba? <laughs> Pero mao ra ko to. Salamat. Love you all. God bless you all. Bye.